Hello guys, magandang gabi. <laughs> Kakadating lang namin galing ano, nag-mall kami. seven fifty na po ng gabi. Kakabukas lang din namin ng tindahan guys. So ang daming nag-message sa amin kung nandito na ba kami. So nag- nag-message na ako sa kanila. So tingnan natin yung mga darating. <laughs> Kasi vlog natin. Ano?
Bigay Darwin, five, bali, two, six.
Darwin, two six.
Tapos bayad ni Max sa loob. Dalawa na kasama sa
Ano yung kape? Dalawa.
Oo. Ay, may ulam pa namin nilagang ba?
Ah.
Ay, puro yung babay mga.
Mag-vlog kasi ito, first customer. thirty. Ay, sa'yo. Ay, gcash na ka na? Ay, mag magka-cash in. Ka-cash in ka ba? Send ko. Ano? Thirty picture ko din mo. Ah, sige. Ay, send ko lang sa'yo. zero nine three five seven six two eight one two nine zero nine three five seven six eight one twelve John Daniel. Magkano? one ten? Search ko nga po. Itong ano ba ito?
Search picture ko na nga lang, wala ko na.
Ah, wala ko na. Lamig na lamig yung mga soft drinks ko. Hindi na bukas na. Nadia, saan yung isang cellphone? Yung isang cellphone. Ah. Search mo din.
Chat ko na lang po kayo.
Ah, sige, chat mo na lang ako. twelve thirty. thirty. Okay, kumusta ko ta? Ayan guys. Ah, ano ngayon? Ah, Linggo. Happy Father's Day sa lahat ng mga father. So galing kami ano guys, nag-mall kami kasi gusto din ng anak ko na mag-mall. So ayan, nag-celebrate tayo ng uh, Father's Day sa ating Diyosawa. So hintayin natin yung ating mga customer guys kasi nagpa-message na kung nandito na kami. O kakabukas lang din namin ng tindahan.
Ako, six ninety-seven.
Nasaan ba ba?
Apo, kanina pa po naman.
O tingnan naman natin. Bili ng anak. Ano ba yun? sixteen?
Apo.
six ninety-seven.
Baka po pabalik mo rin.
Oh.
Ano pa ba?
Tsaka po may singkwenta na universe.
Isa lang? six ninety-seven. twenty, thirty. Tapos sixteen, tsaka fifteen. eighty-nine lahat. Yes, six ninety-seven. six hundred. six hundred. one, two, five, six, seven. one, two, three, four, five, six, seven. Um, surf powder. Um, surf powder. Ano ba siya? Surf powder is eight. Ano? Oh, oh. twenty-three, sixteen, eight, tsaka fourteen. sixty-one. Plus twenty-four. eighty-five.
Ay, pagka nag-ao.
Hmm. Message kita.
Oo nga. Hindi na ako bibili.
Ah, sabi niya, ano?
Oo, hindi na ako bibili ng ano.
Sim.
Ano ba yun? Napakalaki naman gusto mo. Eh, rin lang, yung tig fourteen.
Hmm.
Mini cup nga po ito.
Ay, naku.
Mini cup nga ito. Saka isang gano'n. Hindi, buti na lang nag-search.
X L?
Oo, buti nag-search muna ako.
Ah. Ah.
Gagawa kasi ako ng gcash ulit.
Ah.
Eh, kaso ang problema niya, hindi na pala open yung ano.
Yung.
Yung, yung voters I D ba?
Ah, hindi na pwede.
Hindi na pwede. Ano mo sa ngayon?
Hmm.
Kutsara ko sa Buti na lang, kutsara na.
Ay, sarap pa sorry doon. <laughs> fourteen, fourteen, eleven, twenty-five.
Ayun na.
Ay, uh, Janet. Isang yellow. Ano? dose, dose, tsaka eight, twenty. Ay, napakainit sa araw ng buhay. Hindi, dapat, da, hinto sana kami eh. Kaya lang, mahirapan na kami mag-ano, mama. Hello. Alam na. Sige pa.
Yan guys, sunod-sunod pa rin yung ating customer. <laughs> Thank you Lord. Ganyan guys, pag ano, umalis kami, madami nag-message kung nandito na kami. Yung iba, bukas na lang daw, sasaraduhan na ng gate. Gcash na ako guys.
No pimples.
No.
Yung pampis mo.
fifty? fifty kuya? Ano number? zero nine.
zero nine eight five eight seven five two two zero seven.
Hmm. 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 zero nine five seven five seven. fifty. Dito na lang. So, hintay pa tayo mga customer. Siguro mga hanggang nine guys. Time check, nasa eight twenty-one pa lang po ng gabi. So, may nag-iinuman dito. So, hindi sila dito nagbili ng, ano, ng mga alak. Kasi kanina pa ata yun sila nag-video kay. Yun guys, since uh, madami nga nag-chat, nag-open na kami. Nagbukas agad kami pagdating namin <laughs> dito sa bahay, bukas agad ng tindahan. Sabi ko, sabi pa naman ng Diyosawa ko, magbubukas ka pa ba? Sabi ko, oo, kasi ang daming nag-message. Eh, ite-text, eh, may message ko daw sila pag nandito na kami. So, ayan. Sunod-sunod yung ating mga customer. So, hintay pa tayo ng customer guys para at least man lang makabawi tayo, no? Kasi sayang talaga ang ating araw na pag gumala tayo, di ba? Yun talaga yung iniisip natin. Pag, ano, pag umalis tayo, sayang ang benta. So, ayun. Pero okay lang yan. Minsan-minsan, minsan-minsan lang naman to. Siyempre, Father's, Happy Father's Day sa ating Diyosawa. So, nag-celebrate lang kahit konti. Gala lang naman, guys. Oh, yan naman ako.
Wala na pag-deposit.
Ay, anong Ano, di ba? Six. Ano, fourteen. <laughs> Naubos na ba? Oh, twenty. Na, inumin na ninyo. Hindi. Dapat na. two hundred. Dun sa kay mama mo na number. Send ko na lang. two hundred. Ano pa? Ilan?
Pag nangyari lunch ko na malaki.
Ilan?
Isa.
Okay. Ito na lang. Ito na lang. Para mabayad. twenty-three. twenty-seven. twenty-seven. Gcash two hundred.
Okay na tati alim na.
Ah, split na yan. Send ko na lang po. Yan guys, mag-Gcash tayo, two hundred.
Ano ba yung Ipilita dito sa
Ha? Ano yun?
Alis kami. Ang oregano.
Yeah.
sixteen.
Ano ba yung na, na, na,
Magdamit ka na muna. Ano ka muna? Nag-vlog. Yan.
Five.
five hundred. one hundred. Sa number ba? Opo. five.
One, two, three, four, five. Wait lang po yung ano.
one, two,
Uy, sakto. Ay, pero sige ko po ito.
Okay, sige, send ka.
Dun sa number ko, te.
Ah, Gerald H.
Opo. Salamat po.
Sige, zero. Ikaw. <laughs> No, muntik na ako. Yan guys, mag-Gcash tayo ng five thousand. Yan guys, nakapag-send na ako ng GCash five thousand. Ayan. So, wait pa tayo ng ibang mga customer guys para bumawi tayo ng benta ng bonggang-bongga. <laughs> Joke lang. So, time check guys, eight fifty-two na ng gabi. Ayan. So, di pa ako nakapagbihis ng damit. Diretso talaga dito sa tindahan. Ayan. Naka, ano pa tayo, nakamaong pa tayo. Pero tsinelas na ako guys. <laughs> Ayan. Ay, napakainit. So, hintay pa tayo ng customer. So, may, may nag-message kung pwede, may pwede pa ba mag, mag-cash out. So, hintay natin yung magka-cash out.
ano pa Gcash na?
Sino?
Mm.
six hundred. Magkano rin yun?
Twenty.
Um,
Sino number?
Eh.
Ay, may.
ito.
Zero nine.
four five six one seven eight five nine
Mm. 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 two, four, six, eight, ten.
one.
Zero nine four five six one seven eight five nine one. Six hundred.
Hmm. Hmm.
Six twenty.
Ah, ano po? Ito ba?
Ah. Ano lang. <laughs> Nagbabag, nagbablog.
Hindi, may video pa na doon. Saan ba ba siya?
Nag, nagtago tuloy.
YouTube. Ano pa nga sa YouTube? Subscribe ko lang.
Yan. Huwag na. Makita mo sarili.
Ah,
<laughs> Okay lang yun. Lang lang. six hundred lang. Magkano ka eighty. So, mag-Gcash tayo guys.
Malamig tayo ng
Ayan. Red horse.
Dollars.
Di ba?
One, two, three, four. Eight times five, forty.
Ah. Yeah.
Hawakan mo nga muna, Gio. Yan.
Ay, ba't tumayo ka? Ay.
Takot ko.
Ay, wag yan! Wag yan, baby! Wag yan, baby boy! Wag yan, baby boy! Ikaw talaga, yung baby boy namin, ah! Ah, bantay! <laughs> Ang bantay namin, guys! Pakulit! Hindi maka... Hindi makaayos ng benta. Si Tomas. Yeah! <laughs> Tingnan niyo naman, oh. Pakulit. Hunter, alis, kakain na tayo. Ano oras na ba, Daddy? Ngayon na, magsasara na tayo. nine twenty na. Oh, ito, sabi. Ay, makakain na yung mga pangit. Ay, ang mga namin. So, ayun guys, time check, nine twenty-eight na po ng gabi. Ayan. So, pinapanood ko yung sarili kong video. <laughs> Ayan. So, magsasara na kami guys kasi nung oras na din at para makapagpahinga kasi galing kami nga ng ano, gala. Uh, nag-ano lang talaga kami guys, nagbukas kasi may mga customer na nagtatanong na kung nag, ano na ba kami, nagbukas na ba kami ng tindahan. So, hindi sana kami magbubukas kaya lang, yun nga, nag-message. So, ayan. So, magsasara na si Chusawa guys ng roll up. Ayan, tulong tayo sa loob. Hindi na tayo lalabas. Ah, pwede rin. Labas na ba? Labas ako, te. So, labas tayo guys. Samahan na lang natin siyang magsara ng roll up. Dito sa kabila guys, may nag-iinuman. Ayan, sarado na ang aming tindahan. Ito na ang aming tindahan guys. Hunter, pasok! Pasok, Hunter, pasok. Hunter! Pasok dito, pasok! Pati si Kopi ko eh, lumabas din. Lagyan mo ba ito, Dad? Lagyan mo ba ito? Kasi yung gubwet. Hunter, napasok na. Kopi ko, kakain tayo. So yun guys, pasok na kami. So yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.